Good morning lang. So, ah, interview ka namo karon lang no sa sa Miso Radio lang. So, unsay pangalan lang?
Cristina Tapulgo,
Ayon. So, unsay imong grado lang?
Grade nine.
Grade nine. Dani sa Integrated School.
Yes, Maribojoc Integrated School.
Okay. So, lang nagpahigayon karon og uh, medical mission ang I C T S I nga M C T. No, isip usa ka estudyante, unsa ni siya kadakong tabang para sa imo?
Dako kaayo kay kung example kung naay mga sakit ang mga tao, pwede sila makapa-check up, then usa sad makatabang gyud sa mga estudyante nga magpa-check up gyud kung unsa ilang mga sakit, ma makabalo bitaw sila. Dako kaayo akong pasalamat sa naghimo ani nga medical mission kay dako gyud kay ilang tabang sa paghatag sa mga tambal, sa pag-check up, labi na gyud sa nagplano ani. Maraming salamat po.
Ayan. Ayong buntag nay, nay unsa imong pangalan nay?
Aida Villalobos.
Ayan, taga Maribojoc gyud ka nay.
Opo.
So, nay, nay gipahigayon karon nga medical mission ang I C T S I M C T. Nay, unsa na kadakong tabang para sa imo nay isip usa ka miyembro sa senior citizen?
Na kuan gani ko karon, murag dali dako kong kalipay nga naa day hinabang nga niabot karon. O tungod nakita kami ni Ma'am Lalay karon nga naningkamot sad usab siya nga makatabang pud akong mga anak. May akong anak pod naay gibati. Dugay na kaayo na iyang gibati ko nga uli man di ka tuig. Na nangingon sa akong anak nga iparehab. Di man ko makakuan kay dako man kaayong bayad. Na asa man ko mokuha kwarta unya di sad ko kabantay didto. Kaya man na di gyud nako mabantayan kay duha ra mi sa akong bana. Na akong trabaho dagan didto dagan dinhi, asa man ko mo kuan. Na nangay nangayo ko kang Ma'am Lalay nga iya akong tabangan ana akong anak. Busa nalipay ko dako karon nga naa ko nakatabang ko kamo dinhi sa amo sa Maribojoc. O mao ra na.
Ma'am, unsa imong nadawat nay?
Kuan na. Tuman man kuan nga
Ayun na kay kana para sa senior nay no.
opo.
Tapos ang tambal nay, na kay tambal.
Naa pero ipa-check up pa man ni akong mata basin daw o taas akong dugo.
Mm.
Na di man ra ba ko makalakaw amo kay naa man gud akong kabantayan. Na manangid man ko sa iya. Na iyang igsuon kay siyam sila pero wala man dinhi nagpuyo. Na isa ra niya dinhi. Na nagtrabaho na man gud ang iyang magulang.
Mm.
Mao na kami ra intawon ga paningkamot sa akong bana.
Mm.
Nga masulbad unta ni akong problema. Gigamumo ko man ning bambi sa unang panahon pero nagulat ako sa ilang hinabang.
Mm. Mm. So,
Na dako kaayong grasya karon nga niabot kamo ni adlaw.
mm. So ma'am, basin aduna kay uh, gusto pong i imensahe pasalamat no para sa kaning uh, foundation karon nganing uh, buhat ani medical mission.
Ah, niya kaming tanan dinhi nga sakop sa Natumolan, naka purong kami dining dom. Hinaot unta nga kani malampuson kani ang ani ninyo pirmi dinhi.
Hmm.
O madasig sad kami. Yan ang imong gi buhat dinhi sa amo.
Salamat kay Nay. Ma'am, so naay gipahigayon karon nga medical mission ang M C T I C T S I Foundation. Ma'am, unsa ni ang matabang sa imuha, ma'am? Unsa ni siya kadako nga tabang sa imuha?
Dako gyud siya nga tabang, ma'am, kay makaayo man siya sa mga naay gibati karon. Dako gyud siya para sa akoa nga tabang, ma'am.
Hmm. Taga dani ra ka, ma'am, sa Maribojoc?
Dili, ma'am, akong pares may taga Dare, ako may taga Bukidnon, ma'am.
Taga Bukidnon ka. Ayun. Sa sa imuhang pagpuyo sa nisugod sa Maribojoc, ma'am, ikapila nimo nimo kahigayon nga naka-experience ka ning usa ka medical mission?
Kaduha na, ma'am.
Kaduha na. Dani gihapon.
Kani gyapon.
Ayon. So sa imo ang nadawat karon, ma'am?
Vita tambal sa bata o vitamins.
Hmm, ayun. Ayun, so ma'am, basin aduna po kay mensahe pasalamat, ma'am. Ilabi na gyud sa M C T I C T S I nga naghimo aning medical mission karon.
Dako gyud kay ko pasalamat nga niabot mo dinhi, ni, niabot gid sila dere sa Maribojoc bisan tuog layo. Niabot gid siya niabot gid sila dere, ma'am.
Salamat kay ma'am.
Okay, ma'am.
Mayong buntag, ma'am.
Maayong buntag, Cheska Umamos.
Unsay pangalan, ma'am? Ayun. So unsay imong role dani karon, ma'am, sa medical mission nga gihimo sa I C T S I Foundation?
Nagkuan ko, nag-assist ko sa kanang attendance sa vital signs, ma'am.
Mm.
Sa mga tao. Ang among na-cater karon, ma'am, kuan sila kabuok, ma'am, sa diri lang sa among attendance kay naa may gikuha three hundred ninety-eight sila kabuok nga na-cater namo karon.
Mm. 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 Sa mga unsa po din siya nga mga services, ma'am?
Na kanang mga tambal, naapoy kanang mm, May mga prutas nga gipanghatag.
Sa check up, ma'am, no?
Oo, mga check up, ma'am. Naa poy ilang mga food nga gipanghatag, mga feeding sa mga bata.
Mm. So unsa man na so far, ma'am, ang pinakadaghan nga services nga naay nagpa-consult?
Ang pinakadaghan gyud dinhi, ma'am, is sa bata ug senior.
Kanay mga tambal o vitamins.
Oo, ma'am.
Ayun. So so far, ma'am, sa imong tanaw sa sa programa, ma'am, no, unsa man ka malampuson karon ang maong medical mission?
Grabe man ka, okay man siya, ma'am, malampuson siya, okay gyud kaayo. Worth it tanan sad ang kahago nila.
Mm.
Salamat pod sa nag kuan ani nga foundation sa Mindanao Container Terminal. Salamat pud kay sa ila kay kanang nakakuan gyud sad ang mga bata diri sa libre nga tambal. Ang mga ginikanan naka-save gyud sad sila. Sa naay katong gipangbati pod, Dok, murag na kulang-kulangan gyud ang ilang gasto kay layo-layo baya gyud ang among ak magpa-check up kami dito sa gawas.
Mhm. So, ma'am, basin aduna po kay kanang mensahe pasalamat, no, labi na gyud sa M C T I og sa mga ning suporta pod sa maong kalihukan.
Salamat kayo sa Mindanao Container Terminal, sa mga kagawad, kay Mayor Nadia. Salamat kay sa inyo ha, kay kanang daghan gyud naka-avail sa inyong gihatag karon nga programa.
Thank you kaayo, ma'am.
Salamat.